Sige, ganyan mo lang. Tapos pahiga ha. Iwanan mo sila. Hayaan mo lang. Huwag kang gagalaw dyan. Yun, walang kuryente, guys. Ito yung buhay namin. Puto-puto muna habang nag-aantay ng kuryente. Literal na break time. Break time nyo rin?
Ganyan ka rin. Ito rin kami.
Break time.
Ito rin tayo. Kami na naman. Dito lang, dito lang sila eh. Dito lang sila. Sila nawawala dito.
Anong tawag nito, mga
Kabila, kabila.
Ganyan. Ganyan pala pag walang ano, pag brown out, pag brown out.
Oo, pag Stop ang makina. Gagana yung mga
Ayan, ayan, tawa, tawa. Pay, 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 pay.
Kahit nga itong dalawa, nagtatawanan na lang eh.
Okay. Tinitingnan ko baka may patay na ako.
Ayun, no. Mami, hanggang ilan to?
Hanggang 2 minutes.
Wait lang, gagalawin ko lang yan dito. Di kasi nakikita yung dalawa eh. Si Ote ay magpakita.
Di, ikutin mo.
Bye!
It's real. Ayan, brown out kami ngayon, guys.
Ano mo?
Oh, tapos labas ka na doon. Yung iba, naka-stay sa labas. Ayun, oh, nagpi-play sila doon, yung mga mananahi. Huwag mo tabunan yung camera, ha.
Temegs! Temegs!
Yeah!
Playing na.
Say hi. Nandito silang lahat.
Ay, tapos yung video mo gandito lang, hindi umabot yung ulo.
Weh. Si Tata hindi abot.
Tiyan lang yung pinapakita, yung ulo namin hindi. Kita ba yung mga mukha? Hindi. Kalahati lang.
Ang vlogger na to eh.
Si Basti talaga nag-aano, nagwawala, oh.
<laughs> Tatlo.
Si Bastian kasi, mainit! Hoy!
Papaling ka na to. Ano?
Hindi yun. Abo daw. <laughs> Talagang gagawin ano eh. Abo daw. Panggulo talaga itong isa eh. Ako lang ang magpapaano. Ubusin ko yung uban. Monkey, monkey. <laughs> Monkey, monkey. Nanana, daming uban, no? Daming uban. Ubusin ko nga eh. Bubunutin ko lahat ng uban. Ano bang bubunutin ko? Lahat ng itim, lahat ng
Lahat ng itim kasi yan na yung konti. Puro puti na yan siya. Mga ano na lang, konting panahon na lang. Tama na yan. Joke lang yun. <laughs>